Sa Iligan City, mga kasama, labing apat na kabahayan natupok sa nangyaring sunog sa Barangay Del Carmen. Mula sa R M N Iligan, may detalye, Radyoman Jade Ubarco. Jade.
Umabot sa labing apat na bahay ang natupok sa sunog bandang alas siyete trenta y singko ng umaga sa Zone one B, Barangay Del Carmen, dito sa lungsod ng Iligan. Ito ang kinumpirma ni S F O two Chris Oliver Caballero ng Bureau of Fire Protection Iligan. Dalawa pang bahay ang bahagyang nasira sa nasabing insidente. Ayon sa ulat, siyam na fire trucks ang rumisponde sa sunog kung saan idineklara ang second alarm alas siyete kuwarenta y tres ng umaga at itinaas pa sa third alarm bandang alas siyete singkwenta y uno. Nakontrola ang apoy bandang alas otso beinte y singko ng umaga at tuluyang idineklarang fire out alas otso trenta y siyete. Tatlong sibilyan naman ang nagtamo ng first degree burn at agad na binigyan ng lunas ng mga emergency responders. Dagdag pa ni Caballero, ang mga bahay ay yari sa kombinasyon ng light at konkretong materials. Patuloy pa ang sinagawang investigasyon upang matukoy ang sanhi ng sunog at halaga ng pinsala. Kasama mo sa R M N D X I C Iligan, Radyoman J. Barco, Tatak R M N.